Budol ba ang hanap nyo? Pabudol na! Total! Nagpabudol na rin kayo doon! Budol!
Budol yamot. <laughs>
<laughs> Hello mga kabatang helmet!
Oh, ano?
Sakit ha? <laughs> Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button and tiny bell para lagi kang updated sa lahat ng mga inepa na sinasawsaw namin ni Videographer. Ito nga mga kabatang helmet. Diyos ko, maglalabas muna ako ng announcement. <laughs> Announcement! Ito kasi, umorder nga ako sa TikTok mga kabatang helmet. Hindi ko nasasabi. Kailangan ko ba sabihin yung shop?
Huwag na.
Wag na.
<laughs> Kasi kasiraan nila yan.
Kasi, kasiraan nyo to, pero alam ko mapapanood nyo to. So ito nga mga batang helmet, bumili po ako ng keyboard. Eh wala pa ako rito.
<laughs>
Sabi ni videographer, ano ba itong binili mo? Bakit nakabilot? Sabi ko, keyboard yung darating. Ito na po yung dumating.
Sabi ko.
Sabi, <laughs> high-tech na po ang keyboard ngayon.
Huh!
Karton.
Huhu!
<laughs> Oh, karton.
Oh, yan na po ang keyboard ngayon.
Ito na po ang high-tech na keyboard ngayon mga kabatang helmet.
Yan. Yan po yung keyboard ngayon.
Wala pong mga keys.
Ah, yan yung keyboard.
So, invisible na mga kabatang helmet, ha?
Ah, ayan.
Budol talaga, budol. Pero, ito mga kabatang helmet, marami ang ilan sa ating mga kababayan ang nagpabudol din. Sa sinasabi nga nilang number 1 senator, di ba, Videographer? Ito nga, may mga nabasa na naman ako, Videographer. Sa sinabi ni Senator Robinhood Padilla.
Huh.
Ayan, oh. O, di ba? Tapos may isa pa akong video na napanood. Naku, mga kabatang helmet, nagsabi ng history doon about Japan, yung mga nanakop sa atin.
Graded recitation ba, te?
Oo, sa Hekasi. <laughs> Sibika at kultura. Pero grabe no, mga kabatang helmet. Ano naman nangyayari sa panahon ngayon? Marahil ang iba sa atin talaga nabudol, nagpabudol. Di ba, Videographer?
Mm.
Eh, gugustuhin nyo pa rin ba na magpabudol ulit at mabudol? Ako, Videographer, may napanood pa ako ha, na naglabas daw ng statement to si PBBM regarding naman sa mga fake news.
Mm.
Eh, sino ba yung ano, nagpapaumpisa, nagpasimula ng fake news?
Ewan.
Disinformation? Saan ba nag-ugat yan?
Ewan natin.
Saan ba galing yan, di ba?
Hindi natin alam, di ba?
At ito pa, ito may good news ako mga kabatang helmet ha. Talaga!
<laughs>
Ang angat buhay, ang angat kalikasan, ayan, naku, videographer, no?
Mm. Yes.
Talagang, iba talaga si Atty. Leni Robredo.
Ay, oo naman.
Talagang doon ang pag-asa at may pag-asa. Ito po yung short clip ng mensahe po ni Atty. Leni Robredo para sa angat kalikasan na nagaganap, videographer.
Siguro yung challenge ko sa inyo. Na huwag kayong, do not be afraid to chart your own course. Do not be afraid to stay the course.
Kahit nag-iisa na lang kayo.
Napaka-inspiring ng mensahe. Talagang may pag-asa.
Mm. May pag-asa.
Oh, ngayon no, may Angat Kalikasan kasama din dyan yung mga sangguniang kabataan, no, video ko mga SK natin na sa ganong murang edad or sa ganong kabata, minomold na para maging isang good public servant.
Hmm.
Yung sinasabi ng matino at mahusay.
Oo, dapat lang.
Diba?
Mm.
Oh, at congratulations din kay Prof. Doc Cielo Magno at kay Prof. JC Punong Bayan na nakapag-TikTok live kagabi, <laughs> Videographer.
Oo. <laughs> Galing 'no? Woot woot.
Oo, at mega love shoutout. May nakita ko doon ng mga viewers natin na nandun sa TikTok live, ah.
Oo, nood sila doon.
Kaya hello po sa inyo. Si, ano, Northmin, Leo of Northmin. Basta, ayan. Ako, mega love shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat. Eh, umakyat din si Kong PH, Kong.ph, no?
Mm.
Dun sa live. So, ha?
Gwapo. <laughs> Gwapo.
<laughs> Joke.
May nagka-crush nga daw.
Ah, oo, kasi, di ba, doon sa baba, no?
Oo, mm.
Kaya, ayan, maraming maraming salamat po at maraming maraming salamat po kasi yung platform po natin, yung account po natin sa TikTok, yung <laughs> ginamit nila pang live.
Oo.
Ayan. Kaya, pero abangan nyo pa rin kapag nag-live po ulit si Prof. Doc Cielo Magno dun sa kanyang mismong TikTok account.
Yes.
So, ayan nga mga kabatang helmet, ang iiwanan ko mensahe sa inyo. Ayan bang mga nambubudol? Eh, magpapabudol pa rin ba kayo? Ito parang yung keyboard na in-order ko.
Hmm.
High-tech na, karton na pala ngayon.
Oo, sabi ko, "Ano 'to, keyboard ba 'to? Nabibilot na pala ngayon."
<laughs> Pati rito ha, corruption.
Oo, panloloko talaga 'yan.
Corruption to mga kabata. Oh, yes.
'Yan ang panloloko.
Kasi, kinausap ko yung owner, mga kabata helmet, I mean yung seller. Ang sabi po niya, out of stock daw.
Hmm.
Eh, alam mo naman pala out of stock, bakit madadala pa ako ng kahon?
Oh. Out of stock tapos karton?
Tapos, dumating dito package, pinabayaran. Oh. Eh, di kawawa din si Tatay Rider.
Oh, 'di ba?
Di ba? Kasi nag-shell out din siya ng pera.
Kasi 'di ba Oo.
Kaya nga babayaran ko siya, di ba? So, binayaran ko talaga mga batang helmet.
Mm. At 200 binigay ko kay manong, keep the change.
Binayaran ko yung karton. Oo, kasi yun naman yung regular na nagde-deliver si tatay.
Oo.
Pero, di ba?
Pero oo.
Corruption to. Form of corruption, mga kabatang helmet. Akala nyo wala lang? Panluloko to. Kasi kung hindi pa ako nag-reach out sa kanila, hindi ko malalaman na out of stock, mga kabatang helmet.
Hindi pa. Buti sana kung 'di mo alam yung puwesto nila, eh.
Ayun pa nga eh.
Gusto mo bang puntahan mo? <chuckles> Tara puntahan oh.
Pinunta ko na yun dati. Hindi nga ako pinansin doon.
Ay, bakit?
Sa mukha akong yagit.
Suplado. Gusto nila nakabihis ka.
Nagtanong ako doon. Nagtanong ako doon, mga kabatang helmet, magkano po yung kanilang headset na may noise cancellation, bla bla. Hindi ako pinansin kasi naka-shorts nga lang ako.
Hmm. Ba't ka naman kasi naka-shorts lang? Kasi dapat siguro pupunta ka dun naka-alahas ka, nakasasakyan ka, naka-gown ka para formal.
Nakagawn ako. Pero no comment ako.
Oh, no comment ka na lang. So diyan sa karton na 'yan, magno-no comment ba ako? Hindi, hindi ako pwedeng mag-no comment. Kasi sabi mo keyboard, Ang dumating karton.
And basta mga kabatang helmet, comment down below nyo dyan kung anong masasabi nyo and congratulations po sa Angat Buhay, Angat Kalikasan. Di ba, Videographer? Mahaba-haba pa, Videographer.
Very, very good.
Yes, ang activity na yan. Kasi parang ano siya, April 25 to April 29, tatakbuhin yung activity.
Yes, very, very good.
So, parang siyang workshop, mga kabatang helmet.
Yes.
Kaya talagang saludo talaga tayo kay Attorney Leni Robredo.
Matino't mahusay. Oo.
Mas buti pa si Attorney Leni. May ginagawa.
Matino't mahusay.
Yes, may ginagawa para sa bansang Pilipinas.
Diba? Mga sumasali dyan, matino't mahusay.
Pero yung mga napapanood ko ngayon sa hearing, eto!
Ayan, parang yung karton na yan.
Eto! Yung karton na to! O, ayan mga kabatang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, naging helmet din ang buhok niyo. Keep getting better every day. God bless everyone. Bye! Sa katong bato, Videographer! Grabe yung pagbato mo!